Masubukan niyang iluto ang ganitong recipe ng baka. Ito ang naisip kong iluto dahil madali lang ang recipe. Madaling lutuin, simple at masarap pa. Sa sabaw pa lang, marami na makakain mong kanin. At ito nga, tapos ko nang hiwain yung mga baka at ganito kaninipis ang aking hiwa. So, umpisahan ko nang i-marinate ang baka, naglagay lang ako ng toyo, oyster sauce at paminta. Haluin mabuti para pantay ang lasa at i-marinate ito ng isa hanggang dalawang oras. Habang nakamarinate ang karne, naghiwa na rin ako ng sibuyas. Yung sibuyas lang ang ginamit ko. Pwede naman kayong gumamit ng pulang sibuyas kung available yun sa inyo. At nag-chop na rin ako ng bawang. Ito yung bawang na hinarvest ko sa aming garden. So, malaking tulong ito para sa amin. After two hours nga, umpisahan ko na lutuin yung minarinate na baka at naglagay ako ng three tablespoon ng butter. Nang matunaw ang butter, nilagay ko na rin ang sibuyas. At nang mag-golden brown na ang sibuyas at nangangamoy na, nilagay ko ng bawang. At halu-haluin lang ang bawang hanggang mag-golden brown. Nang umaamoy ang bawang, nilagay ko na rin ang minarinate na baka. At aking hinalo-halo at sinangkutsa hanggang mag-iba ang kulay. At tinakpan ko na rin at pakuluin para mabilis lumambot. Pinakulo ko lang ito ng medium low heat. Hindi ako naglagay ng tubig. Ang sabaw na ito ay nanggaling sa mga nilagay kong rekado. At ito ay malambot na at naglagay ako ng dalawang latang slice na mushroom. At syempre, mas masarap kung lalagyan ito ng mushroom para hindi lang sa karne makakuha ng bitamina. Dahil ang mushroom ay may mga benefit tulad ng pag-support para healthy ang immune system. At tinakpan ko ulit para pakuluin hanggang limang minuto. At pagkatapos ng limang minuto, naglagay ako ng isang latang all-purpose cream. At syempre, para mas masarap at creamy ang ating baka. At pakukuluin ko ito ng low-medium heat hanggang limang minuto. Hmm, amoy na amoy ko na at nagugutom na ako. Hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Sa ganitong oras, tanghali na at nagugutom na ako. So ayan, ready na, kumukulo na at pwede na kumain. So ito na, ready na ang creamy beef with mushroom. Nagugutom na talaga ako, sa amoy pala nakakagutom na. Wala na namang diet ito at sigurado mapaparami na naman ang kain ko. At naglagay din pala ako ng green onion. Tara, kain tayo! Nakaluwag-luwag ka ngayon, naka-L L ka.
Lagay mo ng gatas.
Bakit? Nalalasahan mo? Cream yun. Hindi. Ito na, ito na. Oo.
Chicken.
<laughs> Chicken. Hindi yan chicken. Pork, ah, beef.
Beef. Beef.
Mm. Bigyan natin ito. Hot? Hot? Kalimutan ko yung tubig niya. Yum, yum, yum. Kain.
Hanggang ilang taon kaya ba payag yan na nagkakamera?
Ano ko? Mm. Hot ba?
Hmm. Ano tubig?
Ha? Oh.
<laughs> Hot. Ito na oh. Para siyang gata, no?
Ano ba yung gat?
Cream.
Evaporada?
Cream, ano? Cream. Yeah. <laughs> Kasi kami... Hmm, iwan ng order nito.
Nahirapan yung ngipin niya.
Mainit eh. Kaya hindi masyadong makagat eh. Ayun oh. Ano?
Ay.
Mainit pa.
Maganda panahon ngayon.
Mm.
No, makadaan pa ako sa basurahan.
Ay, bibenta mo yung mga ano? Bote?
Oo. Kung kaya, kung isingit.
Ito muna oh. Um...